Mga kapuso, gugustuhin niyo ba na manirahan sa isang lugar na tinaguriang Kabaong Capital of the Philippines? Para sa Kabaong Makers ng Santo Tomas sa Pampanga, makatindig balahibo man ang paggawa ng panghihimlayan ng mga patay, ay dito naman sila nakakakuha ng pantustos sa kanilang buhay. Si Cesar Apolinario on assignment.
Tuwing sasapit ang Kapaskuhan, ang probinsya ng Pampanga nagniningning sa makukulay at naglalakihang mga parol. At kung pagkain naman ang pag-uusapan, hindi naman magpapatalo ang bayan ng Santo Tomas. Pinakamaliit man sa buong probinsya, sigurado namang lalaki raw ang iyong tiyan kapag natikman mo na ang pinagmamalaki nilang sisig.
Manyaman.
Sa liblib na bayang ito, nagkukubli ang isang lugar na pinamumugaran di umano ng kababalaghan. 2 taon na nagseseda o nagdedesenyo ng kabaong si Michael sa isang pagawaan sa barangay San Vicente. At ilang beses na raw tumindig ang kanyang balahibo sa tuwing naiiwan siyang mag-isa sa pagawaan.
Nakakita ng white lady. Tapos, dumaan yung nakaputi. Naglakad lang siya. Tapos paglabas mo, wala na. Hindi mo na makikita.
May mga kakaibang tunog din daw siyang naririnig.
First time ko dito nung marinig ko yon. Tapos, nagparamdam lang sa akin sa likod ko.
Sa kabila ng karanasan ng ilang manggagawa rito sa pagpaparamdam di umano ng mga yumao, buhay na buhay naman dito ang industriya para sa mga patay. Ang pangkain nila at pantustos sa araw-araw na iraraos nila sa paggawa ng mga pangangailangan mula burol hanggang libing. Humigit kumulang 80% nga ng kabaong sa Pilipinas dito ginagawa sa kanilang bayan na tinaguriang Casket Capital of the Philippines.
Yung mga gustong makakita ng modern o old-fashioned na mga iba-ibang klaseng ataol, makikita nila dito sa Santo Tomas.
Isa lamang si Mang Lucas sa mahigit 300 pamilya na gumagawa ng ataol sa kanilang lugar. Dekada 70 pa nang magsimula ang kanyang mga magulang sa ganitong uri ng negosyo.
1970 sila nag-start. So parang first generation na yung magulang ko, then second generation kami. So yung mga anak ko, siguro third generation na sila.
Dito ginagawa ang mga metal na lagayan ng kandila, mga makaluma o kahit ang mga magagarang karo. At ang pagbuo ng mga kabaong sining raw sa kanya. Yun nga lang ang kanyang obra kasamang naibabaon sa lupa.
Maganda naman ang negosyo, kaya dumami yung mga casket maker dito sa Santo Tomas.
Sa mahigit 40 taong pananatili sa industriyang ito, hindi na niya mabilang ang kabaong na kanyang nagawa at naibenta. Pero kahit ganun, hindi pa rin niya maisip na gumawa ng para sa kanya.
Actually, mga parents ko, at least nawala na kaming galing sa amin lahat ng mga casket nila. Ako, wala pa. Siyempre, kahit na sino tao, natatakot mamatay. Pero Dadating yan eh. Yung mga anak ko, alam nila kung anong gagawin nila.
Kahit sanay na sa mga kwentong katatakutan, sadyang kahirap daw para sa kanila ang harapin ang tawag ni kamatayan. Kaya bago pa man dumating ito, mas napagtanto ng mga taga Santo Tomas na mahalagang sulitin na lang ang bawat araw at isabuhay ito ng walang pag-aalinlangan. Ako si Cesar Apolinario at ito ang aking assignment.